Oh, tingnan mo. Pinasyal namin dito ang mga apo.
Enough na.
Ayan.
Again!
Oo, oo. Saan naman tayo pupunta?
Again, doon, doon kayo, doon, doon.
<laughs> Oo, wag lang tatakbo.
Kenzo, Kenzo, doon kayo. Nandun si Kuya.
Come here.
Kenzo!
Nandun na.
Kenzo!
<laughs> Oo, oo, oo. Dahan-dahan lang. Oh, enjoy na enjoy dito. Oh, oh, tama na. Oh, tingnan mo, oh.
Kuya.
Mm. Oh, saan si Kuya?
Kuya! Huwag dyan!
Oo. Dito lang, dito lang. Mm. Nako, nag-enjoy ang dalawa. Halika, dito na. Balik. Dinala namin dito. Kasi iyak nang iyak sa bahay. Kaya mas maganda ng ano, mahangin. Enjoy yung dalawa, oh. Itong aking apo. Mm. Oh, tama na. <laughs>
Ano? Again!
Again.
Again!
Oh. Hindi pa kayo napapagod? Pagod na ikaw? Hindi pa. Naku, hindi pa daw. <laughs> Oh. Tama na. Sarap kasi dito, ma'am. Sarap kasi dito mamasyal. Ang hangin. Mas magandang ganito kasi hindi mainit. Sa hapon, hapon mga five thirty na yata ng hapon. Oh. Oh. Oh, dito lang, dito lang. Oh, ang daming mga ano, sasakyan. Oh, sige, maglaro muna kayo. Enjoy na enjoy. Nakawala. <laughs> Naka, nakawala sa, sa bahay. <laughs> Hindi ka pa napapagod? Oh, ang likod mo, basa na kiyo.
Tired na, tired na. Let's go.
Let's go na, let's go.
Malimot kita niyo.
Oo, madapa ka.
Iyo, halika, halika, halika.
<laughs> Enjoy na enjoy. Kasi mainit sa loob ng bahay, mas maganda dito. Pumunta kami dito talaga. Sa gilid ng dagat, mahangin, maprisko. Oo, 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 oo. Oh, basa na ang likod. Nako. Mm, basa na. Ayan, basa na ikaw, kuya. Yung likod. Basang-basa na.
And sa face ko.
Ha?
Sa face ko may
Ah, yung face mo. Kasi takbo ka ng takbo.
Tama na, tama na.
Tama na, kasi alis na tayo.
Kenzo.
Tama na.
Kenzo.
Ha, nandun na si Kinso.
Kenzo.
O, tama na yan.
Let's go na to L C C.
Oh.